Welcome back mga kawiz! At ito na yung video na sina- sinabi ko sa previous natin na video na i-share ko sa inyo separately dahil medyo mahaba itong video na to. Ngayon, so mula dito, didiretso na tayo doon sa uh, lagpas pa nung Badian Highlands na plateau. Ayan, so ito yung ground level view nung nakita natin yung drone uh, shots earlier. Ayan, so pag diniretso niyo yung daan, ay tuloy-tuloy na yan doon uh, palabas. So sa video na to, makikita nyo yung ongoing progress ng road construction dito. At sinasabi ko kanina na kapag nagawi kayo dito ay sulit yung magiging experience nyo dito. Makikita natin dito sa video yung mga other uh, beautiful spots na pwede kayo magpa-picture, yung napaka uh, panoramic ng view. Mas papansin nyo na marami doon, <laughs> may mga nagnilay-nilay along the way. So ito na yung likod ng uh, plateau, yung sa baba nun, ayun, yung nasa likod natin, yan yung plateau. Yan. Tapos sa likod nun, may kalsada pababa. At ito na yun, makikita nyo yung uh, ongoing cons- construction. Tapos dito, uh, ma-realize nyo or makikita nyo kung kaya ba ng four wheels nyo na dumaan dito. Dahil kadalasan mga motor yung dumadaan dito. Ayan, so dito pa lang, uh, medyo okay-okay na yung kanilang uh, construction dito sa part. Pero makikita nyo, ayun, oh, may mga ongoing pa din. May mga uh, metals at madaming mga road signs. Ayan, so dito, ayan, oh, kung liliko tayo dito sa rough road, pero pansin nyo, may diretso na, ano, na ongoing na semento. <clears throat> O, concrete road. So yan, so dito tayo dumaan sa baba, yung parang ano na lang dito, uh, diversion. So yung doon sa taas, ayan, pati dito, yung ginagawa, ginawa nilang riprap, ayan, diretso yan doon. Siguro itong ano na to, itong uh, construction na to, yung binibuild nila dito, ito yung magiging junction. Ayan na, yung may mga poste, kabilya na hindi pa tapos.
Yan, tas dito, ayan o, kikita nyo, fresh pa yung pagka-carve ng mountain. Tapos dito sa part na to, parang siguro masabi ko adobe yung ano na to, yung part na to. Ayan o, puting-puti pa, mahalata na bago pa talaga yung pagka-carve niya. Tapos dito sa baba, medyo, ayan o, pansin nyo na hindi na siya bago. Ayan, sa ba-, ito, rough, rough surface na tong part na to. Maiksi lang naman. Tapos yung length o yung wide ng road niya, masabi ko, kasya naman yung four wheels. Pero at your own risk, ayan, nasa, sinasabi ko nga na hindi pa siya, ah, gawa, hindi pa tapos, hindi pa sementado. Hindi ko alam kung, ah, kailan ito matatapos. Pero alam ko maraming mga, ah, motovloggers na bumabalik din dito at tinitingnan yung update at sinishare nila sa atin. So yun yun, yun yung poste na yun na hindi pa gawa. So dito na part, sementado na all throughout, um, paglabas. Ay hindi, meron palang konting, um, parang ongoing pa na binubulldoze mamaya, ipapakita, makikita nyo. Pero dito sa part na to, mahaba-haba na yung, ah, concrete na road. As yan, may mga bikers pa. <clears throat> Ayun. Tapos dito, um, sa may bandang unahan, mayroon akong experience na hindi ko maipaliwanag. Um, yung brake ko kasi ay parang nag-loose or walang kapit. Mamaya makikita, ay makikita niyo. Ayan. So dito, okay pa. Okay pa yung, okay pa yung road. At makikita nyo sa paligid, sulit talaga. Lalo na pag ano pa, yung hindi pa mainit. Yung part na to ay malamang nagpa-fog din dito sa area. Pero sa oras na to, mga around ten o'clock na ito ng umaga. Ayan, pansinin natin yung mga nagninilay-nilay dito. Ayan o, dito yung first na napansin ko na panoramic view. So ayan o, may mga tumatambay, napahangin. Kasi sobrang ganda ng scene dito. Scenic yung view. Ayan o, may nagpe-picture. Ayan, sino ba namang hindi mabighaning magpa-picture dito? Napakaganda ng panoramic view.
Ayan, tapos dire-diretso lang itong daan na to hanggang sa, ah, marating nyo yung labasan. Ito yung mga materialis nila dito. Dito nila tinambak. Yan, malapit sa may mga bahay-bahay. Ayan, may mga tindahan naman maliliit na madadaanan. Kaya kung nagutom kayo, pwede kayong bumili. Sulit pag nagawi kayo dito. At dito ko na na-experience yung, um, nawalan ako ng, nawalan ng front brake. Yan, yung tunog na, ayan na, ako, naririnig nyo. Pinapump ko na dyan yung brake dahil wala talaga, empty. Dito na ako nagsimulang mag-worry dahil palagay ko malayo-layo pa yung exit, tapos hindi ko alam kung babalik yung kapit ng brake. Chinek ko yung oil niya, meron naman. Yung brake oil, brake fluid, meron naman. Sinilip ko ba talaga kung ano bang meron. Baka may, may butas or something. Never ko pa ito na-experience before until nakarating kami dito. Dahil sobrang init, sumilong muna kami dito para ma-check ko kung may leak yung kable. Chinek ko yung disc brake kung nagpo-function sa baba. Hindi ko ganong makita eh. Patuloy ko pang pinapump yung ano, yung brake. Tapos nakikita nyo yung brake fluid. Okay naman, ayun o. Nagle-level naman siya. Pero ayan o, wala talaga. Kinakabahan ako sa part na to. Chinek ko kung may leak. Wala naman. Wala talagang leak. <clears throat> First time ko tong na-experience sa P C X natin. Check brakes. <laughs> Wala talaga.
Kahit anong gawin kong pump, empty. Empty talaga yung brake. Pero okay pa yung rear brake ko dito mga idol. Kaya nag-decide ako na sige, uh, tuloy tayo. Dandahan lang. Pero wala akong kasiguruhan na, ano, na babalik yung brake ko. Sabi ko, papayos ko na lang to pag nasa ano na, sa baba. Pa-check ko pag may madaanan na uh, shop. <clears throat> Ayan, simula dito, sobrang, hindi naman sobrang bagal. Sobrang alert ko na dito. Yung takbo ay tama lang. Tapos dito ay yan yung scenic view na another spot na hindi namin namalayan. Nung na-realize ko, na-realize namin na okay dito, <laughs> ayan, balik ulit para kuha na ng cinematic view gamit ang Osmo Pocket three. Hanap lang kami ng mang medyo shady o ma- pwede masilungan kasi mainit na nung time na to. Kaya dito sa may puno ng mansanitas, Aratilis, dito na kami nag-set up ng Osmo Pocket three. Ayan. Nakaset up na tayo ng Osmo Pocket three. Let's go!
Ayan, may ibon pang sumabay sa amin, no? Tapos dito, ito yung second na area na hindi pa sementado. Ongoing construction pa. Binubuldos pa talaga yung bukid doon. Ayun, no, napahinto kami dito. In-assess muna namin kung pwede na kami makadaan. Although may bantay doon, wala namang sinabi kung anong signal go ba or stop ba kami. Kaya tumuloy na kami. Ayan sa may unahan, ayan o, may backhoe pa. Ayan sa bukid. Nagkakabkab. Ayan, tas natakot kami bigla dahil <laughs> yung mga bato. Min-, napahinto talaga kami. Baka gumulong yung mga bato dyan. Magulungan pa kami. Ayan na, naka-pile na sa baba yung mga binuldos. Ayan. Bigyan na kami ng signal na dito kami <laughs> sa baba. Sa kami dumiretso. Ayun siya. Oh. Ayan. So, ang tanong, madadaanan ba ng four wheels? Hmm, kayo mag-decide. Kayo mag, ano, mag, uh, assess kung kaya ba. In terms of wide, I mean, yung width ng, ano, ng road, kaya naman. Kaya nga, pa, pa, kaya naman dumaan. Kaya nga yung, I mean, kaya nga ng dump truck na dumaan doon, di ba? Pero in terms of safety, eh, wala, hindi ko, ano, hindi ko masabi. As dito, ayan o, may mga nakas-, may nakasalubong pa tayo na content creator din siguro yan. At naglakad sa tirik ng araw.
Ayan, tapos sa may unahan mga idol, may road dyan, parang diversion din, another diversion. Pero hindi ko alam kung yun ba yung karugtong ng ongoing construction din doon sa may pinagkapihan natin sa gawin ng Osmeña Peak. Yan, sa Patins Coffee Shop. Sa baba nun, may ongoing road construction. Pero nung tinanong ko yung mga locals na nandun, hindi pa daw madaanan. Delikado pa daw. At wala pang, uh, legit na lusutan or wala pang maayos na daan na makalusot dito. Pero hinala ko, yung road na yon na makita natin maya-maya lang ay doon idudugtong yung second diversion road. Yung view dito sa part na to, okay din. Kung mapapansin nyo, ayan o. Green na green. Green na green pa yung paligid. Dito, grabe yung ginawa nilang ano dito, uh, landslide prevention. Ayan, medyo sira na yung daan dito. Pero parang may planong gawin, I mean, i-repair kasi ano, may ki-, pa-, napapansin ko may mga butas-butas na. Parang binutasan na ng, ano, ng jackhammer or repair na siguro yan. Tapos yun, doon tayo galing, oh. Nag-zigzag lang tayo. Kita yung dinaanan natin. Tapos yun doon yung Badian Island. Ayan, tapos may mga pine trees pa na tumutubo dito. So meaning, malamig pa yung part na to. Kung papansin nyo, malayo pa yung labasan nung Badian main highway.
Pero dito pa lang, or hanggang dito, sulit talaga yung paglalakbay namin dito. Ayan, mukhang ito na yun mga idol. Dito rin, oh, medyo nagkabkab din sila dito ng bukid. Ayan, meron ng mga road construction, repair. Inayos na nila yung kabilang lane dito. Ayan, sira pa. Pero dadaanan naman. At hindi pa pala ito yon. Parang ito pa yung isa sa mga major, uh, road construction and building sa landslide prevention. Nireprapan talaga nila mga idol. Dahil kung mapapansin natin yung bukid na yan, hindi siya yung singtigas nung kanina, yung una nating video. Apog itong bukid na to, yung mga nandito. Ayan o. Kapansin-pansin din yung mga puno dito na tumutubo na. Matatayog, meaning yung lupa dito ay malambot. Ayan o, may mga malalaking bahay na dito. Pero sa tingin ko hindi pa ito yung sentro. Pero yung barangay hall ay nandyan. Palagay ko ito na yung sentro pala. Barangay Basak.
Ayun. Ito na yung sinasabi ko mga idol na posibleng karugtong ng another road construction doon sa may gawin ng Osmeña Peak. Ayan, at ito na siguro yung Barangay Basak. So, ayun lang mga idol. Ayun yung update ng um, bypass road dito sa Badian Highlands. At yung mga view, ayun yung mga spot mga idol na pwede kayong magpa-picture. At yung uh, mga daan, yung mga parte ng daan kung saan pwede, pwede kayo uh, dumaan safely. At hanggang dito na lang mga idol. Salamat muli sa inyong panonood at abangan ang aming, uh, abangan nyo pa yung mga susunod kong mga upload ng video. Marami pa akong i-share sa inyo na mga videos, mga unpublished videos, mga gala namin noon na hindi ko pa na-publish dahil sobrang busy natin mga idol. So muli, maraming salamat sa inyong panonood. Uh, kung hindi pa kayo naka-follow, uh, i-click nyo lang yung uh, subscribe dyan, subscribe button at saka yung bell icon. I-kalimbangin nyo na rin para updated kayo sa mga uh, latest uploads ko mga idol. Alright, paalam!